Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong kaso na dinesisyonan ng Korte Suprema na inilabas ng Supreme Court Information Office, sa kaso ni People vs. Bragais and Tacuyo, July 29, 2024. Dahil pinagtibay nito ang paghatol sa dalawang lalaki para sa pagpatay, sinabi ng Korte Suprema na ang isang taong may kapansanan sa intelektwal ay hindi disqualified na tumestigo sa korte dahil lamang sa kanilang kondisyon. Ang isang taong may kapansanan sa intelektwal ay hindi na diskwalipika sa pagsaksi sa korte dahil lamang sa kanilang kapansanan. Ito ay inulit ng Korte Suprema sa isang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, kung saan hinatulang guilty ng Second Division ng Korte sina Jose Roel Bragais at Alfredo Tacuyo sa kasong murder, na tinanggap ang testimonya ng isang testigo na may kapansanan sa intelektwal. Sa pagpapatibay ng pagkakasala nina Bragais at Tacuyo, binigyang diin ng Korte Suprema ang kahalagahan ng pagpapabuti kung paano tinutukoy ang mga taong may kapansanan. Iminungkahi din nito ang paggamit ng People First Language, na nagbibigay diin sa individual bago ang kanilang kapansanan. Habang ang terminong mental retardate ay isang lehitimong terminong medikal, sinabi ng Korte Suprema na hindi na ito ginusto dahil sa mga negatibong kahulugan nito. Noong 2011, sina Bragais at Tacuyo ay kinasuhan ng pagpatay sa isang 12 anyos na batang babae. Ang tanging nakasaksi ay ang 28 anyos na si Mambo de la Cruz de Lima, na inilarawan ng kanyang ina bilang isang espesyal na anak, na may speech impediment at some mental deficiency. On the date of the murder, Mambo came home to his mother at around 5 p.m., saying, "Ma, meron ako kita dun eh, gahasa siya, kita ko eh, banta pa nga nila ko papatayin nila ko, eh. Ma, may nakita akong ni-rape, nagbanta pa silang papatayin ako." Sinamahan siya ng kanyang ina sa istasyon ng pulisya, kung saan nanatili siya sa kanya habang kinukuha ng investigador ang kanyang pahayag, na pinirmahan nila ng magkasama. Sa panahon ng paglilitis, humingi ng pahintulot ang prosekusyon mula sa Regional Trial Court na magtanong ng mga nangungunang tanong sa Mambo, o mga tanong na may posibilidad na gumabay sa isang testigo na sumagot sa isang partikular na paraan.
Sa ilalim ng Revised Rules on Evidence, ang mga nangungunang tanong ay karaniwang hindi pinapayagan sa panahon ng direktang pagsusuri. Ito ay tumutukoy sa yugto ng paglilitis kapag ang partido, sa pamamagitan ng kanilang abogado, ay nagtanong sa kanilang mga saksi. Gayunpaman, maaaring payagan ang mga nangungunang tanong sa mga kaso kung kailan mahirap makakuha ng malinaw at nauunawaang mga sagot, lalo na kung ang testigo ay isang bata o may kapansanan sa intelektwal. Pinagbigyan ng RTC ang kahilingan, ngunit humingi ng ebidensya na nagpapakita ng edad ni Mambo sa pag-iisip. Ang prosekusyon ay nagpakita ng isang ulat mula sa National Center for Mental Health, na nagsasaad na si Mambo ay may kapansanan sa intelektwal na inuri bilang moderate mental retardation. Bagamat ang kanyang edad sa pag-iisip ay tinatayang nasa pagitan ng 3 at 7 taong gulang, siya ay may kakayahan na tumestigo bilang saksi. Sa kanyang testimonya, kinilala ni Mambo sina Bragais at Takuyo ang mga taong pumatay sa 12 anyos na dalagita. Hinatulan ng RTC sina Bragais at Takuyo, na nag-apela sa kanilang paghatol, na ikinatwiran na dapat ay nadiskwalipika si Mambo bilang saksi. Pinagtibay ng Court of Appeals ang desisyon ng RTC, na nakitang may kakayahan si Mambo bilang saksi sa kabila ng kanyang kondisyon sa pag-iisip. Ito ay humantong sa kasalukuyang apela. Sa pagpapatibay ng hatol kina Bragais at Takuyo, ipinasya ng Korte Suprema na may kakayahan si Mambo na tumestigo. Binigyang diin ng Korte Suprema na ang kakayahan ng isang tao na tumestigo bilang testigo ay nakasalalay sa kanilang kapasidad na maghatid ng kanilang kaalaman. Kung malinaw at naiintindihan ang kanilang patotoo, maaari itong tanggapin. Ito ay higit na masasalamin sa Administrative Memorandum na nagsususog sa Revised Rules on Evidence para isaad na ang lahat ng mga taong nakakaunawa at nakakaunawa ay maaaring ipaalam ang kanilang pananaw sa iba, ay maaaring maging mga saksi. Nalaman ng Korte Suprema na ang RTC, na nagkaroon ng pagkakataon na obserbahan ang saksi, ay gumawa ng independyenteng pagtatasa sa kredibilidad ni Mambo, kabilang ang kanyang kakayahang magsabi ng totoo. Natuklasan din ng RTC na pare-pareho at hindi natitinag ang testimonya ni Mambo sa pagtukoy sa mga akusado bilang mga indibidwal na gumawa ng krimen. Batay sa ebidensya, natuklasan ng Korte Suprema na ang lahat ng elemento ng pagpatay ay nararapat na itinatag ng prosekusyon. Sina Bragais at Takuyo ay hinatulan ng reclusion perpetua at inutusang bayaran ang mga legal na tagapagmana ng biktima ng kabuuang halagang 275,000 pesos na may legal na interes na 6% kada taon mula sa finality of judgment, hanggang sa buong pagbabayad. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.